Hello, good afternoon. Uh, mayroong uh, paalala si Senate President uh, Escudero patungkol sa yung mass resignation, ano? Uh, may panganib daw. Panga, may panganib sa kanyang sa kabinete ni Pangulong Marcos. Pakinggan natin ang uh, revelation ni uh, dati kong kasama, General Macanas, ano? Pakinggan natin.
Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong uh, post o article ng kami dot com dot p h sa Facebook. Title, Chiz Escudero nagbabala kay P B B M ukol sa tinagurian niyang mga reckless allies. Mga kakampi na reckless. Paano bang Tagalog ng reckless? <laughs>
Reckless. Hmm, kapabayaan.
Ito. Senate President Chiz Escudero on Thursday urged President Bongbong Marcos to distance himself from reckless allies as the chief executive orchestrates a significant revamp within his cabinet. Hmm? This counsel comes at the heels of P B B M's directive for all cabinet officials to submit their courtesy resignations, a move initiated to recalibrate the administration following the recent midterm elections. Escudero, in a statement, hailed, hailed the President's call for courtesy resignations as a crucial initial step towards ensuring the government meets public expectation regarding service and performance. Okay? So, pinuri ng Senate President yung ginawa ng Pangulo, courtesy resignation. Ako rin, nung una, na nabighani ako, napabilib ako na ito na. Simula na ng talagang strong leadership kasi pinaresign lahat eh. Kaya lang after three days na ata o four days na, ang resulta, iisa o dadalawa pa lang ang klaro na tinanggap ang resignation. D E N R pa lang at saka Solicitor General. I don't know yung Special Assistant to the President, pangatlo siguro. Wala namang iba. Ano ba yan? So, to me, parang Wala ring nangyari. Sa, kasi kung talagang recalibrate nila, gusto nilang mabago ang takbo ng serbisyo ng gobyerno, dapat medyo mas marami yung panibago. Eh, parehas pa lang eh. The same people. <laughs> Lalo na yung Solicitor General. Ang ganda ng performance. Tapos, siyang tinanggal. Ano ba yan? Yung D N R, eh, talagang ano daw yun. Yung nabasa ko mga articles, eh, hindi daw talaga. No? So, that's good. D N R, but there are others na sa tingin ko na dapat palitan, hindi naman pinalitan. Eh, anong silbi ng recalibration? Same, same. Okay, yung sinabi naman ni Senate President Escudero na reckless ally, sino yun? Wala naman siyang binanggit. Ano sa tingin nyo, sino yung mga nasa gabinete na reckless? Paano ba itagalog ang reckless? Hindi nag-iingat o personal na ano?
Pwede, pwede nila nag-iingat.
Recalling uh, yung libro ni Attorney Vic, yung Kingmaker, na noong una, good governance ang gusto ng P B B M admin. Sinasala nila yung mga appointments na dapat ang i-appoint sa go- gobyerno Marcos Junior eh yung talagang mag-deliver ng goods. Sayang, hindi nasunod yun. Dahil sa pressure, sa dami ng pressure sa presidente na i-appoint mo ito, i-appoint mo ito, i-appoint mo ito. Ayun, nasunod ang kagustuhan ng mga nagpre-pressure sa presidente. Kaya umalis si Attorney Vic. Hindi niya na makayanan. Dahil yung mga nire-recommend, yung mga taong malapit sa Pangulo, eh hindi makapasa kay Attorney Vic. Hanggang away na. O di, napilitan si Attorney Vic, nag-resign. Umalis. So pag alis na Attorney Vic, yun na. Sunod-sunod ng mga appointments. Ito ngayon, yung sa tingin ko, ha, opinion ko lang ito, baka ito na yung sinasabi ni Senator Escudero, Escudero na reckless allies. So meron. Kaya lang, di naman niya pinangalanan. Kaya, the people have spoken, correct. Itong midterm election, the people have spoken.
May Temu app ka na ba? Kung wala pa, ay download mo na. Pag clinic mo itong video at dinownload ang app,
People have spoken, correct. Itong midterm election, the people have spoken. Malaking sampal sa administrasyon yung resulta ng midterm election. Lalo na yung local absentee voting. Grabe. Men and women in uniform. Overwhelming.
Binoto nila, nila <laughs> Duterte allies. Wala ni isa mang kandidato ng alyansa ng administrasyon ang bi- binoto na or naka nanalo sa local absentee voting. So anong ibig sabihin nun? Ang mga men and women in uniform, kahit tahimik, dahil bawal sa kanilang magsalita, kailangan ginamit nila ang kanilang sacred right, boto nila para ipahayag na uh, hindi kami naniniwala sa kandidato ninyo. Mahina mayan, despite the fact na pinagmamayabang ng Pangulo na we have the best candidates, we are targeting twelve zero. Ito, qualified, experience sila ang magbibigay na sa atin ng magandang kinabukasan. Oh, anong nangyari? Zero, wala man lang nanalo. So, baka yun na yung wake-up call. Kaya naisipan nila na resign kayo lahat at babaguhin namin ang serbisyo. Imbes nga nice start na sana, kailan wala man. Kakaunti man ang inalis. So, tingin ng iba, o kaya itong si Eden Santos, grabe, nagtanong na, di ba pampapogi lang yung ginawa ng Pangulo na bakit pa nag-call ng courtesy, mass courtesy resignation? Eh kakaunti naman nila, pwede mang, dahil ang mga gabinete, anytime, they can be fired by the President. Bakit pa mass resignation? Na dadalawa, tatatlo lang. So lumalabas, parang alanganin ng Pangulo na sibakin yung gusto niyang sibakin. Ayaw niyang tawagin yung isa, dalawa, tatlong kabinete na alis ka na, hindi niya kayang sabihin ng ganun. Idinamay niya ng lahat. Hmm. Mass resignation. O di napilitan nag-resign. Kasi lahat eh. Oh, mamaya, oh, dahil nag-resign, tinanggap, wala na. Kaya instead of a sign of strong leadership, lumalabas sa pananaw ko, ha, opinion ko, lalong lumabas yung weak leadership ng Pangulo, ito yung ginawa niyang itong mass resignation. So kung sino yung mga reckless allies, I believe nandyan yan, eh dapat nga mag-ingat ang Pangulo. Kay sila ang hihila sa Pangulo pababa. Okay mga kaibigan, salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel.
Okay.
Nakakatulong kayo ng
Uh, opinion. Opinion natin ano. Sa akin, mas mabigat na opinion ano.
Unang, unang sasabihin ko, talagang mahinang leader ang Pangulo. Bakit? Kay Pangulong Duterte, wala akong marinig na ganyang problema. Because kaya niyang i-decide kaagad, agad-agad. Eh, itong Pangulo natin dito eh, hmm, ewan ko, ma- matapang naman, siga naman. Kaya lang, ang nangyari, sigawin lang talaga. Pag sinabi ng asawa niya, manahimik ka! Ah, manahimik talaga. Pati ang bayan, Pilipinas, ay naapektuhan dahil nga isang sigaw lang ng asawa o kaya isang suntok lang ng asawa, tahimik na si Pangulong Marcos. Ang problema ito, ang bansang Pilipinas ang nadamay. So, mas mabigat yung opinion ko, ano? Mas mabigat. Kasi totoo naman eh. Ang nagdi-decide sa ating bansa, although alam natin na marami na nagsasalita, pero inuulit lang natin because doon sa issue na mass resignation, hindi naman siya ang nasusunod. Itinatawag niya pa doon sa uh, sa dahi, ay hindi, <laughs> oh, sa dahi. Itinatawag niya pa doon sa saan ba naka-detain si First Lady. Itatanong niya pa kung sino ang aaprubahan natin dito. Hindi talaga si Marcos ang nagde-decide sa Pilipinas. Hindi. Maniwala kayo sa hindi. Ang First Lady pa rin, kahit nakadetain yung gagang yon, siya pa rin ang nasusunod. So, ganun kabigat. Kaya yung dalawa lang na tinanggal niya, una normally yung Inspector General, Solicitor General is uh, very clear na yun, talagang tatanggalin talaga nila yun. Sa D N R, hindi ko alam kwento, pero maraming abog, kalukuhan sa D N R. Isa pa yan na ahensya na dapat bantayan yung D N R na yan. Ang daming korupsyon dyan. Anyway, another discussion ko yan sa D N R. Ano? Okay. Ang dapat tanggalin dyan, yung isang bar top notcher, yung pinaka, yung top one sa bar. Yun ang unang tanggalin dahil yan ang isa sa bumibigay ng problema sa armed forces. Beware ka ha, ang armed forces ngayon, naiipon na, naiipon na. Parang bulkang uh, mayon na umiinit yan. Umiinit. Pag sobrang init, sumasabog yan. Kaya ingat ka. Ha?
Nagantay nga ako ng Captain Traore, ah. Traore pala what I mean. Captain Traore na lalabas. Kasi nga si Captain Gambala noon nagpilyor, ano? So mayroon sana tayo, mauna pa tayo sana kay uh, sa ano? Di Paso, ano? Ano yung bansa na yun? Paso. Sa Afrika, sa Afrika, no? Na mauna pa sana tayo doon, kaya nga lang nag-failure si Captain Gambala sa kanilang plano. Dahil nga mara, sa dami siguro ng advisor, medyo nag-failure sa dami, ano. So, magantay tayo ng panibagong, panibagong Captain Traore para sa bayang Pilipinas, ano. Hindi ko hinihikayat, kung hindi, sinasabi ko lang ang problema ng bansa. Sovereign Filipino people ang nagsasalita. Kaya hindi tayo, uh, hindi yan bawal kasi lahat ng Pilipino ay may karapatan magbigay ng opinion maliban lang kung ikaw ay nasa gobyerno. Ha? Eh, tapos na kami. Kaya alam namin ang kiliti. Alam namin ang kiliti ng armed forces. Kaya sana nga totoo na nga makiliti, ano? Sana nga totoong makiliti, ano? So, yun lang. Uh, wala. Talagang pinakita ni Bongbong Marcos na mahina siyang leader. Dalawa lang. So, ibig sabihin, baka mayroon pa susunod, marami pa. Sinisikreto niya lang. Pero ito yung tanong ko kaagad eh. Totoo ba na ang gusto ng Marcos ay good governance? Oh, totoo ba yon? Good governance? Paano niya mababago? Eh, sobra na sa kalahati ang o kalahati ng pagsiservisyo. Masabi pa bang good governance yung, yung kalahating termino is kagaguhan, kalukuhan, kababuyan, gaguhan, lahat na nandyan. Paano mo pa mabawi nung sinasabi mo, ayaw ko ng kalaban, gusto ko kaibigan? Tarantado naman na salita na yan. Para bang ang kausap mo, Pangulong Marcos, mga walang isip, ano? Sana naman uh, bigyan mo kami ng halaga. Sana naman bigyan mo kami ng takot ang taong bayan. Mag-isip ka rin ng lahat ng sasabihin. Hindi, hindi lahat ng sasabihin mo ay uh, natatarantado mang Pilipino. Ha? Pangulong Marcos, Pangulo ka ng Pilipinas. Hindi ka pangulo ng inyong pamilya. Ha? Pamilya mo nga, hindi mo makontrol eh. Pero although, ay isang pamilya yan, okay lang yan kung magkagulo kayo sa loob ng inyong pamilya. Pero ikaw ay Pangulo ng Pilipinas. So huwag mong idamay Ang iyong leadership sa loob ng pamilya na ikaw ay uh, pinap- pag sinabi ng asawa mo, maupo ka dyan, maupo ka. Pag sinabi ng asawa mo, huwag ka makialam, pwede sa loob ng inyong pamilya. Pero pag sa labas ng inyong pamilya, dahil Pilipinas ang iyong hinahawakan, huwag kang magpadikta. Pati advisor mo, nagpapadikta ka rin ng mali. Ay, Diyos ko. Uh, salamat na lang. At uh, kawawang Bongbong Marcos, puro ka si bugbog, bugbog ng salita. Eh, ikaw lang na pangulo sa Pilipinas ang narinig ko na nabugbog ka sa salita ng taong bayan. Ikaw lang. Ha? Ikaw lang. Opposite ka ng iyong ama. Ang ama mo, nabugbog siya, pero may magandang tinitingnan. Ikaw, nabugbog ka ng taong bayan nang walang magandang tinitingnan. Maraming salamat. Saludo ako sa taong bayan na nakikialam sa pangyayari ng ating maraming salamat.